Maganda pala sa papaya ay babawasan ng dahon. Itong pitong dahon yung aking tinanggal, biglang gumanda oh. At kapag yan ay mayroon ng bunga, yung tapat ng bunga, halimbawa ito ay naging buko na, tatanggalin na ito. Tatanggalin na. Hindi kailangan ng papaya ay napakalago. Yung dahon naman yan ay ginagawa nating kapsol. Kaya napakaganda. Napakaraming benefits. Ang dahon ng papaya nakikita ko sa reels ay kung ano eh. Inuulam nila eh. Ay ang nakain ko lamang ay bulaklak, yung lalaki. Pero pag marami ng papaya, kasi diyan ay may mga sumibol na, maliliit pa, pag ganito kalaki, may mangangain na rin ng dahon dahil alam ba yung kwan, yung mga taong may kanser, ay bagay na bagay ulam ang dahon ng papaya. Kasimpait ng dahon ng ampalaya, baka mapait pa ng konti, pero masarap. Ang pait ay masarap na lasa. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Natural Wellness si Pastor Vitto.